Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Napahiya raw ang China dahil sa banggaan ng kanilang mga barko sa Ayungin Shoal. Kaya para makabawi, panay ang flex nila ngayon ng kanilang mga barko at armas.
Dalawang rubber boat ng Pilipinas. Maliit pero di basta-basta nagpapatinag. Nagtulong-tulong para harangan ang isang mas malaking rigid hull inflatable boat ng China na pilit lumalapit sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sa mga kuhang ito, makikita ang ilang Chinese fast boats na nagmamaniobra sa loob mismo ng bahura. Armado sila ayon sa Philippine Navy.
May pinakita silang cruiser weapon. Most likely, that was a heavy machine gun nasa harapan ng rib nila. Although naka-cover ito. Hindi ito naka-display na nakabukas, naka-cover ito. And then naglalaglag sila ng mga fishing nets.
Sa iba pang larawan, kitang pinapagana ng China Coast Guard ang kanilang water cannon, bagay na hindi raw pangkaraniwan ayon sa Philippine Navy.
It is unusual because in the past how many months, walang ganito. Maybe for this year, walang ganito. So it's unusual. Alarming, I would not say alarming, sapagkat sanay naman tayo sa coercive and aggressive actions nila eh.
Namataan din ang ilang Chinese militia vessels na nagsaboy ng fishing net, pero hindi naman daw sila nangisda.
Alam naman natin na di, hindi ito pang huli ng isda. But probably, if they expect the R O R E, then maybe to, to intimidate us, to make it difficult for us to conduct the R O R E. Yung paglalagay ng net, eh, nakaka-impede talaga yan ng kahit anong klaseng watercraft. Ang guidance naman ng ng Westcom is to remove yung mga pinagkakabit na ng water net, tanggalin, sirain, putulin, na ginagawa naman ng mga tropa natin.
Sa kabuuan, limang barko ng China Coast Guard, siyam na Chinese Maritime Militia vessels at labing isang rib o fast boats ang nakita sa paligid ng bahura. Nangyari lahat yan ito lamang Miyerkules sa gitna ng Maritime Domain Awareness Flight ng A F P. Hindi naman daw nagkaroon ng tensyon.
Mataas ang moral. Alam mo, kung makikita nyo ang video, pakinggan nyo. Binibiro-biro pa nga nila yung mga intsik eh. Pinapasmile nila, kinakamayan. Ito mga troops natin, ito ay mga veterano. They have been all over the country sa mga hotspots natin. So they know what they are facing. They know their capability.
Pero ang nakababahala raw, mas dumami na ang mga barko ng China sa Ayungin Shoal. Bukod pa sa mga barko, may namataang ding nag-iikot na Chinese rotary aircraft at isang unmanned aerial vehicle. Tingin ng A F P, finiflex lang ng China ang kanilang imahe para makabawi sa nangyaring banggaan ng dalawa nilang barko sa Bajo de Masinloc.
Napahiya sila doon, no? International in, uh, in the international arena, napahiya sila. Mukhang gumagawa sila ng mga hakbangin upang uh, Uh, mapahirapan tayo lalo.
Sabi naman ni Defense Secretary Gibo Teodoro, patunay ang ginagawang ito ng China na hindi sila mapagkakatiwalaan.
The activities of China in any area, whether in the Sierra Madre or any area under their nebulous claims, are a matter not only of concern but of condemnation, because these are in gross violations of international law, and actually it is a product of a false narrative. I've even seen some social media posts saying that they are the progenitors of certain areas in the Philippines. So it, uh, the information is as disgusting as their activities.
Ayon kay General Brawner, maximum tolerance ang utos niya sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre. Pero ibang usapan na umano kapag nagpilit ang mga ito na umakyat sa nakasadsad na barko, lalo pa nga kung may mamatay na Pilipino.
Ang utos ko ay uh, pigilan, no, na uh, maka-board ng mga Chinese dun sa B R P Sierra Madre.
Pero sir, is that is that a possibility?
If they do that, if they do that, of, of course, that's a possibility. If they do that, no, uh, we will prevent them from doing so because by do, by boarding our ship, it's like uh, coming into our territory.
So, if
Kapag may namatay, no, na Pilipino, that is the red flag, that is the red line. So, nandun pa rin sila. Uh, so, so we're continuously monitoring their activities in Ayungin Shoal. And uh, basta ang guidance namin sa ating mga tropa doon is that uh, they uh, practice uh, maximum tolerance and uh, still uh, observe the rule of law. So hayaan natin na na mag-violate ang China ng uh, rules of engagement or uh, international law. Basta tayo, we will we will uh, remain in our post and uh, we will make sure that uh, we continue to uphold our sovereignty and our sovereign rights, no? Dahil yung significance, yung symbolism nung nung B R P Sierra Madre na, na nandyan is that uh, we are uh, maintaining, we are asserting our right, no, to our exclusive economic zone.
Are we deploying more troops or, or any, yeah?
Uh, we are, it's not just dependent on the armed forces of the Philippines. It is a whole of nation approach. So, so uh, we are waiting also for the uh, guidance from, uh, from the National Task Force on the West Philippine Sea.
Sir, wala namang naging um, encounter or violent?
Wala naman, wala namang nagkaroon ng Ah, uh, tense yung situation dahil nandyan lumalapit sila, no?
So hindi tense yung situation, sir?
Pero yung mga tropa natin, we continue to push them outward, no? We continue, nakita nyo sa mga pictures na kahit na rubber boats lang tayo at sila mas malaking uh, boats, we continue to push them, no? Dahil hindi tayo papayag na makalapit sila sa B R P Sierra Madre.
Sir, yung location ba ng mga Chinese uh, vessels and ships surrounding o on one side lang of Sierra Madre?
Matagal na silang surrounding. No? Nung, maski nung pumunta ako noong uh, twenty twenty-three, uh, December, nakita ko yung sitwasyon nila dun sa B R P Sierra Madre.
Mm.
At kung titignan mo, no, kung titignan mo, yung, yung paligid ng uh, B R P Sierra Madre, maraming mga barko yung uh, China na nakapalibot dun sa Ayungin Shoal.
In this situation, you, you can say na surrounded ng Chinese ships yung Sierra Madre at this point.
Ah, uh, well, kasi pag sinabi mong surrounded, baka iba yung connotation, ano?
No, from different distances.
But uh, of course, you can see na nandun lang sila sa paligid, sa they're around the Ayungin Shoal.
Mm.
And umiikot sila. So,
So ano yung red flag nyo at this time that, that will, you know, medyo defensive, magte-take ng defensive action? What is the red flag at, at this point in time? Eh?
well, continuous pa rin yung, yung uh, pag-observe natin ng red flag na sinabi ng ating Pangulo.
Which is?
Kapag may namatay, no, na Pilipino, that is the red flag, that is the red line. No? So, basta tayo, tuloy-tuloy pa rin na na dedepensahan natin yung B R P Sierra Madre. And uh, katulad niya ng nasabi ko, uh, the symbolism of that is that uh, we are protecting our sovereignty and our sovereign rights. So tuloy-tuloy lang na tuloy-tuloy lang yung mga sundalo natin na uh, nandyan sa B R P Sierra Madre. We will remain in that area.
So sir, what happens when we cross that red, when they cross that red line?
We have uh, we have uh, contingency plans, no, but we cannot reveal that.
Bunyog, bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.